Pasabog na naman ito, bukod sa Lenten Special, may isa pa palang dapat abangan sa Eat Bulaga, ano kaya ito? At ano kaya itong muling magbabalik daw sa Eat Bulaga, na matagal nang hinintay ng marami? Guest Dabarkads R'bonney Gabriel, muling nakasama ng mga Dabarkads. Ngayong araw nga ng kagitingan Miyerkules April nine, ay muling nakasama ng mga Dabarkads si R B, sa mga segments ng Eat Bulaga, gaya ng Peraphy, Sugod Bahay mga Kapatid, Foreignoy the Afam Invasion, Gimme five laro ng mga estudyanteng henyo, bilang Technical Committee. At syempre, ganun na rin sa The Clones ka Voice of the Stars. Na kung saan, ay muli ngang nakita ang kulitan ni Ian Red at R B sa segment na The Clones, tuwing papunta ito sa audience. Pero, natakot at kinabahan na nga daw si R B, nang sa pangalawang pagkakataon ay muli siyang nilapitan ni Ian Red, habang narampa, pero ayon kay Ian Red, ay na-miss daw pala niya si R B, at syempre ganun na rin siguro ang kulitan nila sa The Clones. At syempre, sa segment naman na Sugod Bahay Mga Kapatid, ay muli namang nagpasilip ng eksena ang Eat Bulaga, para sa Happy Pill, na mapapanood naman sa Holy Wednesday. Na kung saan ay may humamon din ulit sa Team Barangay, at ginaya ang eksenang pinakita sa studio. Samantala, bukod nga sa E B Lenten Drama Special, na mapapanood na nga mula Lunes hanggang Miyerkules, April fourteen, April fifteen at April sixteen, na talaga namang paniguradong magpapaiyak na naman sa mga manunood, at mga netizens. Ay tila may muli naman ngang magbabalik sa Eat Bulaga, na ilang taon na ngang hindi na ulit, at talaga namang namiss ng marami sa mga legit Dabarkads, pagkatapos na walang sumunod na nangyaring ganito sa Eat Bulaga. Ito nga, ay ang awarding sa mga kwento sa Lenten Special, at ganun na rin nga sa mga Dabarkads, o ang Dabarkads Awards, na matatanda ang may Best Story Award, Best Actress at Best Actor Award na binibigay dito ang Eat Bulaga, para sa mga Dabarkads. Matatandaang, noon ay pagkatapos ng E B Lenten Special, ay palaging nagkakaroon ng Eat Bulaga Awarding, o ang tinatawag na Dabarkads Awards, na may awarding ceremony ang Eat Bulaga pagkatapos nilang magbalik live sa telebisyon, para sa mga kwento sa Lenten Special na ginawa ng mga Dabarkads, at awards na rin para sa mga nagpakita ng galing na Dabarkads sa kwento.
Na matatandaang nagsimula nga noong twenty fourteen, pero huling nagkaroon ng Dabarkads Awards para sa Lenten Special, ay noong twenty eighteen pa. Ilan nga sa mga matatandaang mga awards na binibigay dito ng Eat Bulaga, gaya noong twenty fourteen, ay ang Best Story, para sa kwentong Pangalawang Bukas. Best Actor naman, ay si Jose Manalo. Si Isabel Daza naman, ang naging Best Actress. Best Supporting Role naman ay si Wally Bayola. At Best Child Performer naman ay si Ryzza Mae Dizon. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Noong twenty fifteen naman, ay ang nanalong Best Story sa Lenten, ay ang Sukli ng Pagmamahal. Nanalong Best Actor pa rin dito, ay si Jose Manalo. At ang Best Actress naman ay si Aiza Seguerra. At noong twenty sixteen naman, ay ang nanalong Best Story of the Year, ay ang Dalangin ng Ama. Nanalong Dabarkads Choice Award naman, ay ang kwento ng God Gave Me You. Ang Most Dramatic Performance of a Lead Star naman, ay si Alden Richards. Darling of the Screen Award naman ay si Maine Mendoza. Ang Exceptional Performance in a Supporting Role naman, ay si Pauleen Luna. At naging Breakthrough Artist of the Year naman, ay si Patricia. Pero, wala namang nangyaring awarding noong twenty seventeen, pero noong twenty eighteen naman, ay muli naman itong nagbalik. Na kung saan, ay ibang mga awards naman, ang binigay dito ng Eat Bulaga, gaya na nga lang ng Hugot Line of the Year, Best Confrontation Scene, at ang Balde-Baldeng Luha Award. At magmula nga noon, ay hindi na nga ulit na ulit pa ang Dabarkads Awards, para sa Lenten Special. Na matatandaang napag-usapan na rin natin noon. Pero, matatandaang, minsan na rin nga itong nabanggit ni Tito Sotto, at Bossing Vic Sotto, sa segment na Sugod Bahay Mga Kapatid, noong nakaraang taon April one, twenty twenty-four, na kung saan ay dapat nga daw abangan ang awarding sa Lenten Special. Dagdag pa nga dito ni Bossing noon, na dapat pa nga daw abangan ang mga Best Actor at Best Actress sa kanilang Lenten Special.
Pero, lumipas na nga ang isang taon, ay hindi na nga ito nangyari, at walang naging awarding para sa tatlong Lenten special noong nakaraang taon twenty twenty-four. Kaya naman, posible nga kaya, na ngayong Eat Bulaga Lenten Drama Special ngayong twenty twenty-five, ay mangyayari na nga kaya ang awarding sa tatlong mga kwento, at ganun na rin sa mga Dabarkads. Dagdag pa nga dyan, ang matatandaang nangyari naman sa segment na Peraphy noong Martes April eight, twenty twenty-five, na kung saan ay matatandaang tila nagbiro naman patungkol dito si Boss Joey, na excited na nga daw siya kung sinong mananalo bilang Best Introducing sa dalawang Dabarkads, na si Ian Red at Queen Amber. Biro man ito o hindi ni Boss Joey, ay talaga namang marami nga ang nakamiss sa Dabarkads Awards, tuwing may Lenten special ang Eat Bulaga. Sa katunayan nga, ay noong nakaraang taon pa nga lang, ay marami na nga ang mga nag-comment patungkol dito, sa ating mismong YouTube channel, matapos natin itong mapag-usapan noong nakaraang taon twenty twenty-four, at may kanya-kanya na ngang mga boto, kung sino ang mga best actor at best actress, maging ang sa tingin nila ay ang best story noon. Shoutout na rin sa inyong mga Dabarkads at mga ka-highlights. Kaya naman ang magandang tanong, ay magbabalik na kaya ang Dabarkads Awards ngayong twenty twenty-five, na una nang ang inanunsyo ni Bossing at Tito Sotto, noong pang nakaraang taon twenty twenty-four. Dahil kung magbabalik nga ito, ay paniguradong panibagong pasabog na naman nga ito ng Eat Bulaga. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo, patungkol sa mga napag-usapan natin, sa video na ito?